Mayong gabi sa tanan, naa kami karon diri, kauban ko si Mamang, bago lang sila abot. Bago lang gid sila abot, mga kalugit, halin sa Sultan Kudarat, mga kalugit, kay gihatod ang akon nga pamangkin diri sa Davao. So amo na, mga kalugit, kay may ara may nakabati kami damo, daghan kaayo, mga kalugit, nga nakapasa sa scholarship tungod ana, mga kalugit. So nagagapangayo kog bulig sa inyo para sa akong pamangkin nga unta makapasa siya, mga kalugit, sa gihatag ninyo nga scholarship. Lalo na Lord, grabe kay mi kapobre ang among tatay, sige lang siya pang lawi ga karbaw, gapang mang ipo sabi, ipo sa ay i-edit ko lang unya. Ayo, ayo kadlaw, mamang. Unsa man ni siya? Ayo pa ila. Tarungon ko ni i-cut ano, i-cut ko lang unya. No, edit ko lang unya, no. Amo ni, ayo kadlaw, mang. Tapos si tatay ga Mamang, <laughs> unsa na siya mo? Mang, paano ta maluoy? Paano ta maluoy? Ano, ano? Maluoy, luoy. Unsa man na siya mo?
Sige dong.
I-post ko, bi. Si tatay, mga kalugit, kay grabe kaluoy ga mamang ah.
Uy, na.
Tapos si tatay gaano sa mga African, mga ano, ma'am kag sir, nagaano sa African. Tapos sa gani grabe kaayo, grabe kami kayo ka pobre kapigaduhon. Tapos si mamang gapang baligya na sang ano.
<laughs> Ano baligya ko?
Edit sabi.
Ano baligya ko ay?
Gabaligya na si mamang sa una sa mga silhig. Kag sana. Tapos may time jud, mga ano, ma'am kag sir, nga grabe hindi na jud kami makakaon si mama kag tatay kay grabe kaayo oy, nag-irinaway gina sila sa una kay tungod amo gid na ang nahitabo. Tapos si mamang sa una gabaligya gina kamatis, tanan-tanan biska unsa gapanggarab na, gapang harvest. Tapos may time gani kay wala na jud mabuhat, mga sir kag ma'am, si mamang kay nang ano na sa una gapamurikat na siya.
Ginoo. Burikat.
Tayo pa.
Mananta ko katao. Magkontra tao. Mabata na tao, burikat ako.
Tapos, ngano na si mama ang prostitute. <laughs> Sa una.
Nunoy ka ah.
Wala. Ayo, prostitute na sa una si Mamang, ano na sa una, burikat.
<laughs> Aro-aro pati mo, Nonoy. Kung nanta ko burikat, kadawan ko tao.
Ano na sa una, biska unsa lang ginabaligya ni Mamang sa una. One time gani, mga kalugit, kay napriso na sa una si Mamang. <laughs> Ayaw mo I-edit sabi ang puta.
Kita ko.
Napriso na sa una si Mamang, pila ka tuig na priso, Mang? Mga 3 ka tuig, no?
Tatlo, ah.
3 ka tuig na siya napriso sa una kay tungod nagabaligya siya shabu.
Aro pati mo, Nonoy. Siya bubo. <laughs> Ano tara ng imo mong braman? Bisan ngayo, ikaw kabulig kay Chikoy ka. Kay imo nga ano, kung anting mo siya bo?
Hindi, para mamanan kay nila ang pas. Para mamanan nila.
Siya braro tara
I-edit ko mangyapon na, iputol-putulon, tanggalon ko Mangyapon na.
sige.
Maluwi-luwi ko to. Tapos, iputlon ko to. Karon may sakit na karon si Mamang, ang iyang sakit, mga kalugit, hindi na siya makaistorya kay
May sakit kay kadlaw.
May i-edit ko mala. May sakit pa si Mamang, hindi siya makaistorya, amang man siya. <laughs> Opa ni siya nang dili siya makaistorya kay gapangayo mig bulig sa inyo kay katara sa akong paumangkon nga makapagtapos siya sa pag-eskwela. Grabe kay mi kapobre, hindi mi kay makakakaon sa isa ka adlaw. May sakit ni si Mamang, paralyzed ni siya. Paralyzed ni siya, tapos grabe kayo, hindi siya kahulag. Tapos amang ni siya, hindi siya kaistorya. Tapos kadlaw lang ni siya, makabati na siya, pero gaamang na siya mang ano tanong kay mag ano Paano magistorya?
Paralyzed.
Amang man niya. Hindi man siya makaistorya, mga kalugit. Ano sa mga switching ay istorbo kay ka pa hindi sige gid maano ka gid ka imo scholar. Amang ni siya, hindi ni siya makaistorya. Mag-hi ka lang.
Hi.
Ay, amang gani.
Ay, mang.
<laughs> Eh, yung amang gani hindi ka kabati ay makaistorya. Ano, paano? Ayo mag-iris. Seryoso ba man para sa Ha?
Si ano ni hi?
Ama,
Hi.
Amang gani ay istorya.
Ano tara ni mo, Nonoy ka kruya tara ni imo.
Hindi, balik tat edit ko magyapon na putlon ko tong mga ano. Tapos mga ma'am kag sir, gapangayo may bulig ko ano man ang nakaraan sa akong mama sa una, prostitute na sa una, gabaligya na lawas niya sa una. Sa ano sa dinga galiga unang mang duty sa una.
Rarap. Batian ako ni tatay mo. Magunda alpot ako.
Si Alpot. Si Alpot.
Prostitute na, mga kalugit, sa una kay nakita lang na ni tatay si mama.
Ano, tiyo? Nunoy ka.
Nakita lang na ni tatay si mamang, mga kalugit, sa basurahan kay gapamasura man na sa una, naluoy man si tatay sa iya. Tapos ana, karon na-paralyze siya, hindi siya kaistorya kay usahay bungol-bungol po na usahay. Kaya amo na, grabe kay Mika <laughs> pobre. So ano yung balwang mga og buling ano. Kasi hindi ka Sign lang ba?
Sign, sign sa amang
Ngayo ko bulig.
<laughs> Naman ana nila eh.
Si ano ay? Nasumpiti ko. Nunoy, ano tara ni imo obraman? Hindi ta akong kabalo magkano.
Hindi, edit wala na istorya. Balik na mo to sa una ka. Sige, sige, go. Ayo ka.
Mangayo ako sang bulig. Ano man?
Ay, amang gani to, hindi ka.
Ah, ngayo ko. Ngayo ko bulig. Ako na po. Buligan ako. Ako na po. Bulig ako. Mama kay siya. Amo tara si Nunoy matana.
Sige na. Sige, last na, mang, ano na ta, magpaalam na ta kay. Amo to, gapangayo mi, mga kalugit, pasensya lang kay grabe amon nga para sa pamangkin ko nga scholarship. Unta makasulod siya sa inyo. Kung ano man sa una ang natkaraan sa akong mama kag sa akong tatay, prostitute na akong nanay sa una, burikat na sa una. Gabaligya.
Burikat gid.
Magbabay na ka ng murag ano?
Hi.
Babay ng ano ba, amang? Bye-bye.
Bye.
<laughs>